Oy, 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 smoked beef brisket. Sarap nito, idol. Kuha tayo nito. Samahan natin ng barbecue pork ribs. Yummy! Yayamanin din yung pinggan nila. At syempre hindi mawawala itong paborito nating oyster. Samahan na rin natin, tol, nitong paborito rin natin, syempre yung salmon. Yan, mga hipon. Dami-dami, tol. At syempre, etong baby lobster. Panalo yan. Eto. Mm. Mm, yummy, <laughs> tol. Eto pa. Ah, oh, kung gusto mong mag-steamboat or shabu-shabu, eto, idol. Grabe, makipila na tayo. Dinudumog na dito.
King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back! This time, andito na tayo sa Singapore. Sabi ko na nga sa inyo mga idol, no? Ang susunod na i-upload natin is dito na tayo sa Singapore. Pero this time, di ko rin inaasahan na ito yung unang-unang i-upload natin, which is food vlog. Dahil birthday natin ngayon, kakain tayo dito. Isa sa mga dinadayo, no? Ayan, nakikita natin yan sa TikTok at sa mga social media all over F B at sa YouTube rin. Nandito tayo ngayon sa Marina, Marina one West. Okay, no? And this time, dito sa Overeat, kakain tayo. Dinadayo to, idol, no? Napakarami na ng tao dito. Huwag na natin patagalin, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo. Huwag na natin patagalin to, tol. Pasukin na natin to. Tara, let's do this.
And ayun, idol, pasukin na nga natin tong Overeat dito sa Marina one West Tower. Eto, marami na pila dito. Tara, let's do this. Waiting pa, idol. Andito na nga tayo sa loob ng Overeat. And ayan, isa tayo sa mga nauna dyan sa pila, idol, kahit nakipila pa tayo. And syempre, umpisa na natin dito sa section na to. Lemon chicken, idol, no? Wow! Grabe, no? Sarap niyan. Uh, curry fish head. Ito, isa sa mga ano to, bestseller dito. At mantaw. Ito may sauce, no? Napakasarap niyan, napakalambot nung bread niyan, idol. Syempre, steam white rice meron dyan. And ito, hipon, tol. Solid. At ito pa isang solid, no? Etong baby lobster, idol. Nakakatakam talaga yan. Grabe. Ito, smoked beef brisket, idol. Wow. Ang kagandahan nito, ikaw na mismo ang maghihiwa niyan at kukuha ng slice mo.
Hindi totoo yan.
And ito, cauliflower, meron dito sa side.
Bola lang yan.
At ano pa makikita natin dito? Ito, barbecue pork ribs. Wag, nagngangaw-ngaw yan, tol. Grabe. Ganda ng plate nila, yayamanin, gold yan, tol. Pwedeng sangla. Siyempre, kuha tayo nitong ribs. Barbecue. Oh.
Sarap, syempre. Kuha rin tayo nito. Paborito natin to, broccoli, idol. Ayan, no? Nalaglag pa. Ay, sayang yan, wala pang five seconds yan.
Ginagawa mo.
<laughs> Eto pa. At syempre, yung mga cherry tomatoes na nandyan. Oh, ito pa, cauliflower. <laughs> Panalo ka agad, tol, no? Woo! Grabe. And ito, syempre, kainin na muna natin. Mmm, <laughs> sarap niyan, tol. Ito pa. Hindi ko na mapigilan sarili ko. Grabe, sarap. <laughs> Ooh, at saka syempre, yung gulay, broccoli na paborito natin na kinuha natin. Lapangin na rin natin, tol, no? Syempre, antioxidant yan at protina. Mm, ayan pa. Cereal fish fillet, meron din dito, idol. Yan, mga kakaiba na to. Yan, mga fried, assorted fried items ang makikita dito. Ito, masarap to. Parang balls na meron na cheese sa loob. Ayan pa yung iba. Onion rings at may pizza din. Re-refill naman nila once na naubos na. Ayan, kumuha na nga tayo. Ayan, lagay natin sa table natin. And meron dito soft taco. Ayan, ikaw na bahala maglagay dyan kung gusto mong gumawa ng taco. Chicken with ginger onion sauce. Ayan, masarap din yan. Nakamarinade na yan, idol, no? Solid. Steam sea bass. Ayan, isda. Ako, mahilig ako sa isda personally. At ito, roast pork <laughs> belly. Nako po. <laughs> Ayan, sa mga mahihilig sa pork. Pork knuckles, nandito pa. Ay, grabe. Pampa high blood, putok-batok yan, <laughs> tol. No? Ayan yung mga ibang uh, pwede mong isahog. O truffle sauce, uh, soup rather. Ayan pa. Nakaready na yung pang-refill nila, oh, sa likod. <laughs> Once na naubos, refill agad yan. Bake uh, cauliflower. Uy, masarap yan, ha. Um, siyempre, kakaiba yan. Bake yan, idol. At ito yung meatballs na may sauce. Ayan, oh, beef meatballs. At braised beef short plate. Oh, beef, masarap din yan, siyempre. O, kuha na nga tayo, tol. Ayan, lambot nito, tol, no? Fish. Sa mga gustong kinakain talaga yan, isda, protina eh. Chicken, uh, ginger onion. Kuha tayo niyan, tol. Siyempre, chicken, protina rin yan, tol. Oh, wag muna tayo dyan. <laughs> Dito tayo. Kuha tayo ng baked cauliflower, tol.
Okay? <laughs> So, ayan. Piliin nyo lang yung mga gusto nyo kainin. Siyempre, pag once na mga gantong buffet or eat all you can, huwag yung takaw tingin, no? Kung ano lang yung uh, kaya mong kainin, tikman mo lang kung gusto mo matikman lahat. No, slice ka lang, kuha ka lang ng mga ilang piraso, then yun, pag naubos, balik ka lang. Ganyan lang naman, di ba, tol? O, syempre, ito, gustong gusto ko yan. Paborito ko yan. Oyster, idol, no? Syempre, mahal yan, tol. At syempre, isa sa mga paborito ko to, itong salmon. So, ayan, kuha tayo. Linagay na natin sa ating table at kakainin na natin yan. Pasensya na kayo sa lightings, no? Kasi talaga nagre-reflect sa camera, tol, no? Yan, no? And ito na nga, tol. Syempre, sasawsaw muna natin yan sa special sauce. And, mm, ayan, tol. Grabe. Yummy. Panalo. Drinks kape meron dito, idol. Oh. Tapos meron din mga soft drinks at meron din ito, winter melon. Ayan. Vegetable, fried rice, buttered mushroom. Ayan. Ikaw na pumili dyan ng gusto mo at matitripan mo, tol. Sulit, napakaraming putahe dito, tol, no? Grabe. Chicken bolognese. Oh, yan. Niriripilan nila yan. Once na naubos, tol, no? Yan, paubos na nga sa dami ng tao kasi. Baked salmon, pesto, penne, yan. O yan, riripilan na rin. Nuubos na. Ito, kung gusto mo ng mga shabu-shabu o steamboat, meron din dito, idol. Pakita ko sa inyo yung pwede nyong kunin. Ayan, syempre kuha muna <laughs> tayo ng oyster sauce. Ito yung mga sahog, idol. Kung gusto mong mag-shabu-shabu dyan, no? Ayan, yung mga ingredients. Ikaw na bahalang tumimplada dyan, tol. Ayan, mga seafoods, no? Yung mga talaba, tulya, hipon, marinated baby squid, meron dyan. Fresh lahat yan, tol. Ikaw na bahala kung gusto mo. Ayan, may mga squid balls, fish balls, kung ano-ano pa. Ayan, no? May mga mm, pangsasahog mo sa, sa iyong shabu-shabu, idol. Ayun lang, kung laksa naman ang trip mo, syempre, local dito yan sa Singapore. Laksa, tumimpla ka niyan, idol. Masarap din yan, tol. Yan yung mga sahog-sahog na pwede mong uh, ilagay. At syempre, dito tayo sa side dish or ayan, oh. <laughs> Gusto mong healthy living, ayan, meron tayong mga ano yan. At dito naman sa side na yan, syempre, yung dessert. Iba-ibang klaseng cake, slice ng cake. Sarap niyan, makakarami ka dyan, tol, no? So basically, panalong panalo sa dami ng putahe at pagkain sa halagang one six lang. Tignan mo naman, talagang dinumog dinayo. Grabe.